Sino kaya sa kanila ang aabante? Oras na para sa Elimination! Players, maaari nyo na pong tapatan ang mga boxes sa inyong nasa harapan. Sige na po. Puntahan nyo na po.
Nako, Sir Jong, dalawa ang pagkakataon ng Madlang People.
Yes! Buhay na buhay ang Madlang People. Okay. Go, MC. Okay, kausapin natin si Gail. Gail, bakit yan ang napili mo?
Kinukutuban ko pa lang po.
Kinukutuban mo pa lang. So, hindi mo pa nakukutuban. Bakit diyan ka na pumesto?
<laughs> Papunta pa lang siya.
Papunta pa lang po sa ano. Kasi kinakabahan po kasi ako.
Gusto mo bang makipagpalit kay MC or kay Teddy?
Palit po.
Palit?
Palit?
Gusto mo makipagpalit?
Kanino po?
Alam ko kinukutuban ka dyan.
Hindi, sige, dito na lang po.
Sigurado ka? Sigurado ka na dyan?
Sir Jong, nung tinignan niya si MC, parang nadiskumpiyado.
Oo eh, parang...
Tumingin ka nga, MC.
Hindi, dito na lang po ako.
Oh, lalo umayaw, ti.
Okay. Dito tayo kay Edna. Edna, yan ang napili mo. Sigurado ka na ba dyan?
Sigurado po.
Oy.
Hindi ka, ayaw mo na makipagpalit.
Para sa mga anak ko po.
So, ayaw mo na makipagpalit?
Hindi na po.
Afo. Okay ka na ba dyan, Afo?
Okay na po. Gitna.
Gitna. 2, 4, 6, 7. Gitnang gitna nga si Afo.
Nandito yan.
Okay. Nandyan yan. Sigurado ka?
Sure.
Okay. Tignan natin. Si Ella. Sigurado na dyan sa pwesto mo. Ayaw mo na kay Teddy. Ayaw mo na kay MC.
Sure na po.
Sure na. Ate Teresa. Gusto mo makipagpalit kay Teddy?
Ang sama ng tingin niya kay Kuya Teddy.
Parang nanghihingi na sa'yo ng ano, ng kung nasa iyo ba.
Ano, te?
Gusto mo ba makipagpalit? Okay, MC. Dito sa dulo.
Okay na po.
Oh.
Sure na?
Ba't ganyan tingin mo sa akin?
<laughs> Sure na?
Pogi mo daw kasi.
O, dahil sure na kayo, okay, makinig lang mabuti, players. Sa mga box na yan, isa lang dyan ang naglalaman ng bagay na hinahanap natin. Samantalang ang iba ay walang laman. Walang laman. Ang nakapili nito ang maglalaro sa ating final game. Okay? Yung mga boxes na yan, yung anim dyan ay walang laman. Gusto mo makipagpalit, Teresa? Naramdaman mo ba?
Opo.
Kanino? Kay Teddy?
Kay Teddy.
Okay, sige. Hindi pa naman tayo nag-uumpisa. Nakipagpalit si Teresa kay Teddy. Tama kaya ang desisyon niya na nakipagpalit kay Teddy? Dahil kapag si Teddy ang nakakuha noon, Madlang People ang makakakuha ng premyo.
Yun na!
Player, sa aking hudyat, sabay-sabay niyong hihilain ang mga cover ng boxes para mabuksan. Okay, uulitin ko, pag walang lumabas sa inyong mga kahon, ibig sabihin, hindi kayo nanalo. Players, hawakan nyo, hawakan nyo lang. Hawak lang, hawak. Sa aking hudyat ha, hihilain nyo papunta sa kanan. Players, hila, go! Oh! Si Apple nga!
Aba naman!
Congratulations, Apple!